Ah! Aray! Dahan-dahanin mo naman ang pagmamanicure. Nakakasura naman to eh. Nag-aral ka ga ng ano, pagmamanicure. Ang sakit! Ho, ikaw naman, ayusin mo naman ang paghihinguto sa akin. Wala kaya tayong makitang kuto o lisa. Ayusin mo naman ang pagpapaypay. Diyos ko, binabayaran ko kayo para paypayan ako. Ayan, hingutuhan mo ako ng ayos. Teka lang, wait, wait. Kukuha ko ng... Ayan, may kuto. Mm. Wait, ilalagay ko sa akin. Mm, hanapin mo ngayon ang kuto, bilis. Isang kuto piso ha, isang kuto piso. Ah! Aray! As <laughs> Naku, pag iyan nagdugo talaga, nako, humanda ka sa akin. Sipain talaga kita, sipain kita. Alam niyo, malungkot talaga ako ngayon. Malungkot. Dahil naririnig ko yung kapitbahay. Yung kapitbahay natin, pinapatulog niya ang kanyang anak. Ang, na, alam mo na, nakapag-compose na siya ng kanta. Alam mo, ang mga nanay talaga magaling mag-compose ng ano, kanta pag naghehele sa mga bata kung ano-anong naiisip na kanta. Tulad ng ano, tulad nung, nung kanina, yung bata pinapatulog niya. Ang lyrics ng paghehele niya. Yakudu yamunu, yakudu yamunu, yakudu yamunu, yakudu yamunu. Ewan, hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng yakudu yamunung iyon. Basta yun ang naisip niya nung pinaghehele niya yung kanyang anak, yakudu yamunu. Tapos yung isa kong pinsan, nung mga bata, nung mga bata kami, pinaghehele din siya ng nanay niya. Nakagawa naman ng, ng lyrics yung nanay niya ng kanta. Hoy! Hindi mo na ako ninutuhan. Ayun, noong pinaghehele na, ang nabuo niyang kanta, ano, Nyan laki amang pipi, nyan laki amang pipi, nyan laki amang pipi, nyan laki amang pipi. Ingit na ingit ako. Ingit na ingit. Uy, pasensya na. Pasensya na, iyak talaga ako dahil naiinggit ako dahil yung mga magulang nila, pinagheli yung mga anak, nakapag-compose ng kanta.
Yung isa nga nating kapitbahay, ito hoy, ito chismis lamang. Hoy, naku, wag ito makakalabas. Sa inyo ko lamang ito inaikwento. Yung pinaghehele ng kanyang ama, ang kanyang anak, ang kantay ano, para parang akin, para parang hindi, para parang akin, para parang hindi. Dahil ano daw, parang hindi niya daw anak. Parang, para lang naman daw. Parang hindi niya daw anak yung, yung bata. Kaya pag pinapatulog niya, ganyan yung kanta niya. Samantala, uy, pasensya na girl. Pasensya na. Nung bata daw ako, pag pinapatulog ako ng inay, ang, ang sinasabi lagi sa akin eh, Toko! Toko! Di ayun, ako naman ay natatakot dahil dahil ako natatakot sa toko. Tapos sasabihin pa eh, pag hindi ka tumulog yan, may toko di yan. Tapos kung ano-ano mga sinasabi, may mga meow, meow. Siguro kaya nga yata ako nagka-nervyos na. Dahil nung bata ako, ako'y lagi tinatakot ng inay pag ako hindi makatulog.